Ako po ay isang simpleng housewife po dito sa Cagayan. So since last year po, last September, nag-start na ako maglaro ng Bingo Plus. Nag-open po ako ng Bingo Plus application. Then nung last 500 na bet ko po,
One to go for jackpot. It's 0, 7, 0, jackpot!
Nung narinig ko po si Sir Rods na humiyaw yung mga host,
Ano pong nararamdaman nyo na ngayon po'y nanalo kayo?
Na ano po ako, na-excite ako kanina pero ano, kinalma ko po yung sarili ko. So Bingo Plus po sa staff and family, maraming maraming salamat po. Thank you po. Isa po kayong tool na nakakapagbigay saya at panalo po sa hindi lang po sa iilang Pilipino kundi sa maraming maraming Pilipino. So sa mga ano po, aspiring players, wag po kayong mawala ng pag-asa and laro lang po ng laro. And of course, play moderately po.
Congratulations.
Thank you.
Congrats, congrats po.
Thank you po.
Sana po gamitin niyo sa tamang way yung pera. Medyo malaki din yan.
Yes po.
Hopefully, ma-invest, mapalago pa.
Bingo Plus.